Guys, punta pala kami sa ano. Punta kami sa bilihan ng ano, ng simkot kasi yung bahay namin, yung kwarto namin, lagyan namin ng ano, simkot kasi ang daming ano, tawag dito, pag matulog kami, hindi kami makatulog kasi ang daming, ang tawag doon, me?
Mga insekto.
Mga insekto. Kumaka kalat-kalat kahit saan, sa unan, sa ano. Kaya yun, bibili kami ng ano, simkot. So, tingnan namin kung ano, magkano isang sako. Siguro kasi na doon sa kwarto namin. So, yeah, update ko kayo. Let's go. Ayan, sasakyan namin guys. Papuntang bili ng ano, ng simkot. So, yeah, tara, let's go. So, let's go na guys. Bibili na kami. Bigat naman yung palalat nyo.
Yun.
Let's go. Ito yung daanan namin guys na ano. Nagkalubak-lubak na. Yun. Hirap lang dito ang daanan kaya laging nakamotor. Yun na to. Mas YouTube man yan. Ah. Lapit ako. Yun na huli. Guys, tingnan yung view. Napakaganda.
Napalong niya to ganina.
Ano to darling?
Saan ka punta?
Alam mo.
So yun guys, punta na kami dun sa may tahian.
Yan.
<laughs> Taihan. <laughs> Hindi, tahian ng ano, mga sapatos kasi magpapatahi kami ng sapatos. Kasi ngayon sapatos namin sira. Baka naman. Baka naman sa mga ano dyan, sa mga viewers ko. Baka naman. Joke lang guys. So ngayon, dito na kami sa Teresa yan. Yan yung ano, yan kami magpaano ng sapatos. Magpagawa.
Tama, ano ba?
So, yan. Mamaya na lang guys. Update ko kayo. Bye. So, ayan. Ayan, paakyat na kami. Punta na sa taas. Kasi, doon namin papatahi yung sapatos.
Ay, dito, oh, may mga kindi-kindi doon.
So, ayan, dito na kami patayan. May tao dito, te. Papatahi, sapatos.
Magkano patahiin ko yun?
Sandal.
Ito, oh. 200?
Yan, napatahi na namin yung sapatos. Tapos balikan namin mamayang ano, ang alas 2. Balikan namin. So, yan. Mamaya na lang ulit. Kain daw siya. Hindi ko alam kung ano kakainin. Ano kakainin mo?
Tsaka kanin pa. Tsaka
Kakanin ka na lang, Mi.
Ha?
Kakanin.
Kakanin?
So,
Ano ba?
ikaw, anong gusto mo? So ngayon, kakain muna kami ng Jollibee. Mamaya na lang ulit. Bye. Tanghalian muna Kami, guys. Tagal pa yung order natin, guys. Daming tao eh. Yan, dyan na order namin. Ito sa akin. Masarap, tara kain na. Ang dami eh. Kuskus mo kaya, ma'am. Ayan, maya lang ulit, guys. Thank you. So guys, tingnan mo nangyari sa Teresa. Yan. Grabe, umapaw yung tubig. Paano tayo uwi nito? Oh my goodness. Wala pa isang oras ang ulan nun, ha. Wala pang isang oras yung ulan. So, tingnan mo. Bahang malala. Kumukulog pa. So guys, kukunin na namin yung pinapatahi namin na sapatos. Kasi yun, nakabili na kami ng isda. Oh, lutuin namin mamaya. Hapunan. Yan. Isda at saka ano. So yun, hotdog. Ayan na, kukunin na namin kung tapos na. Tapos na ya? Tapos na. Yun, tapos na. So ngayon, pauwi na kami. Pauwi na kami, guys, ang dala namin. Bumili kami ng isda. Pauwi na kami kasi ano, sobrang ulan kanina kaya hindi kami nakauwi kasi lakas ng ulan. Baha, sobra. So, yan. Iniwan ko yung motor ko dyan. Yan yung pulang motor. Iniwan ko kasi hindi nga pwede doon kasi baka may huli.
Kaya, update ko na lang kayo mamaya, guys. Say bye. Bye, guys. Pauwi na kami yo. So, yan guys, nandito na ako sa bahay. So, hindi na ako nakapag-video kanina kasi maulan. So, yeah, don't forget to subscribe, like, and share. So, bye-bye.